Oh, Enzo!
Oh, Lolo.
Ano gagawa mo yan?
Kumukuha po ako ng bulak para gagawin kong slime.
Pwede ba yan?
Opo. Ano, game?
Sige, game!
Game. Ayan, at magsimula na tayo. Gagamit lang ako dito ng konting-konting bulak at bubuhusan natin to ng glue.
Gagana ba talaga yan?
Lolo, opo, gagana po ito. Gusto niyo po bang makita?
Abay, gustong gusto!
Yun naman po pala eh. Kaya intayin niyo po, Lolo.
Ano ba yung gagawin mong slime? Anong klaseng slime?
Gagawa po ako ng Bouncy Cloud Slime.
Bouncy! Ano yung bouncy?
Bouncy, yung tumatalbog-talbog po, Lolo. Nilalagyan ko na po ito ng color blue para magmukha po siyang cloud na merong puti-puti.
Slime na tumatalbog! Kaya mo yon!
Aba, dahil po sa bulak ay tatalbog po ito, kaya panoodin niyo pong mabuti. Hindi po ito yung typical slime na ginagawa natin, Lolo. Hindi po ito stretchable, glossy din, pero masarap pa rin hawak-hawakan at pindot-pindutin. Kailangan lang po natin itong imasa-masa para maghalo po yung pinakabulak, glue, at yung pinaka-color blue po natin.
Wow! Parang nai-imagine ko na.
Talaga po ba, Lolo? Tingnan niyo po, oh. Unti-unti na naghahalo yung glue at saka yung pinakabulak. At naghahalo na rin po yung pinakakulay na blue.
Sinong bu?
Hindi po blue, Lolo, blue. Di ba po gagawin po natin itong parang ulap?
Ulap na tumatalbog-talbog.
Ulap na makunat na tumatalbog-talbog po, Lolo.
Abay siya, bilisan mo na dahil gusto ko nang makita.
Ako nga din po, Lolo eh. Gusto ko na rin po ipakita sa kanila itong slime na to. Dinagdagan ko na lang po ito ng activator pa para medyo maging makunat po siya. Dahil hindi po natin ma-achieve yung gusto po nating slime kapag hindi po siya medyo matigas at makunat. Kaya kailangan po natin itong imekos-mekos, itorne-tornado, masa-masa,
At pindot-pindutin na parang...
tinapay, Lolo.
Aba, mukhang nakikita ko na.
Nakikita nyo na po.
Abay oo, ang galing!
Di pa nga po tapos eh. Binobola-bola nyo talaga ako, Lolo.
Aba, alam ko naman na magagawa mo yan ng maayos.
Abay, o syempre naman po, Lolo. Ako pa ba? Eh, sanay na sanay po akong gumawa ng slime, Lolo. May slime na malambot.
Merong slime na stretchable.
At merong slime na bouncy. Katulad po nito.
Aba, nagbabounce ba yan talaga?
Aba, china-challenge mo ako, Lolo, ah. Wow! Ito na yung ginawa nating cloud slime gamit ang bulak. Tingnan nyo naman, ang ganda ng kulay. Hindi stretchable. At medyo makunat. Napara, naparami na activator, pero maganda pa din. <laughs> Gawa na rin kayo. Ipa-bounce na natin. <laughs>
Aba, bouncy nga!
O, di ba, Lolo? Bouncy Cloud Slime. Gawa na rin kayo. Ayos!